Welcome back mga KABOKSING! So alam naman nga po natin mga KABOKSING na bago pa man ang bakbakang Inoue kontra Akhmadaliev ay kasado na ang bakbakang Inoue kontra Alan David Picasso ngayong paparating na Disyembre twenty-seven sa Mohammed Abdo Arena, Riyadh, Saudi Arabia na magsisilbing main event ng The Ring five, Night of the Samurai na ipapalabas ng D A Z N. Ngunit sa paparating na laban na ito ni Inoue kontra Picasso mga KABOKSING ay tila di na nga po masyadong excited ang mga boxing fans dahil ang laban daw kay Picasso ay isang step down in class. Lalo pat nanggaling si Inoue sa isang twelve round unanimous decision win kontra former Unified Super Bantamweight Champion na si Murodjon Akhmadaliev. Tila nauumay na nga daw po ang mga boxing fans sa mga nagiging laban ni Inoue. Hindi daw kasi kinakasa ng kampo ni Inoue ang maituturing na fifty fifty fight. Mas nakaka-excite pa daw panoorin ang co-main event nito na si Junto Nakatani kontra undefeated at knockout artist na si Sebastian Hernandez Reyes. Dahil ayon nga po sa ilang boxing fans, di pa naman daw nagsisimula ang laban ni Inoue, ay alam naman daw ng lahat kung sino ang mananalo. Dahil ano naman daw ang magiging panama ni Alan David Picasso kay Naoya Inoue na nanalo lang via tenth round majority decision kontra kay Kyonosuke Kameda na tinalo lang ni Luis Nery via seventh round technical knockout. At alam naman daw nating lahat kung ano ang sinapit ni Luis Nery kay Naoya Inoue. At yan ay ang masaklap na pagkatalo via sixth round technical knockout. Dagdag pa ng ilang boxing fans na kahit ilang beses pang madepensahan ni Inoue ang kanyang mga hawak na titulo sa loob ng isang taon, kung mananatili lang daw ito sa kanyang divisyon at di lalabas sa bansang Japan, matatawa ka na lang daw talaga sa sinabi noon ni Bob Arum na mas magaling pa na fighter si Naoya Inoue kontra sa ating pambansang kamao at nag-iisang eight Division World Champion na si Manny Pacquiao. Kaya hindi daw nakakapagtaka na bagamat tatlong beses nang matagumpay na nadepensahan ni Inoue ang kanyang mga hawak na titulo ngayong taon, ay bumagsak pa din ang ranking nito sa pound for pound fighter dahil daw sa mga kalidad ng mga nakalaban ni Inoue. Para sa inyo mga kaboxing, kaya kayang ipatikim ni Alan David Picasso ang pait ng unang pagkatalo sa tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya Inoue o ang undefeated record ni Picasso na thirty-two wins with seventeen knockouts isang tabla ang madudungisan ni Inoue?
Kaboxing, ito ang laban tunay, dugo't pawis, bawat kwento'y buhay. Mga kampiyon ng kamao, dito'y sabay-sabay. Like, share at subscribe, let's fly. Kaboxing, tunay na alagad ng ring. Sa bawat uppercut, ramdam ang sting. Kasama ang bayan, sama-sama nating isigaw. Ito ang channel ng Kaboxing, yow!